Hapon na nga moadto ko sa downtown, tapos magsakay lang ko og habal-habal, ay habal-habal, motorcycle, motor single. Naabot na day ko diri, guys, ug diri lang ko mosulod sa NCCC, NCCC Mall ba na tawag ani o supermarket diri sa may Buhangin, Buhangin City gyud NCCC. Humana diay ko diri, guys, tapos nagpalit ko gamay nga balon sa mga bata. Ug nagpalit ko diri sa gawas og umbay, ahos, pero kanang mangga wala na. Uli na ko gikan sa downtown. Grabe kainit gyud kaayo ay. Hapon na ni siya. Pero bastang astiga gyud sa init gyud. Balay to sa treasurer, guys, ang ako ang giadtuan. Nakipag-istorya ko, nakipag-settle ko regarding sa ko ang lote. Nailote na problema sa akong lote. Magpahilot ko, guys. Kay maglaing gyud ang akong gibati. So musod ta diri ayo. Nang Norms. Woohoo! Ay, nagkaon ka? Ah. Nagpahilot ko. Nani dito sumandog.
Ah, nagtuyok.
Tuyok. Human ako og hilot. Pauli ako. Ay. Human ako og hilot.
Oh, di ah.
Ah. Igsuon to sa manghihilot. Karon, mohapit sa ko sa tindahan kay mopalit kog tsa. Kay ni human ako panihapon, nagainom kog tsa. Sa ebidensya, asa diri name of guardian? Marisa Ancheta. Sure ni? Sa asa daw ni?
Scout na.
Dili ni camping?
Dili.
Unsa may ibot pasabot ani nganong pirma ko? 0155.
Ano wala? Ano? Membership form.
Contact number, mobile number, same ra man na siya. Ito. Block 34, lot 12. Lambo na lang.
Abre ang pitahan. Ay, sarado to. Lambo Indangan. Busy. Ayaw na isulti atong telephone number kay basig manawag sila. 0910 25588. Same ra man lang gyapon. Asa pa?
Kani, ano akong pangalan ng butang. Sulat mo, sulat.
Kasi birthday nimo no, saan na to ng birthday dire?
Birthday, ano, August 25.
Eh, ana 00 January, February, March. Ha?
08.
08
25.
25 19.
19.
Oh, unsa?
2011.
Ah, 11. 2011? Ah, 11. Gender?
Female.
Male.
<laughs>
Male man ka, di man ka female.
Female.
Kato religion.
Catholic.
Sure ka? Dili ka Rizalian? Aray, kasakit sa kong bukton.
Ay.
Kani middle name. Unsa man middle name nimo?
Anchita.
Sure ka Anchita ka? Ang imong surname?
Kabali.
Sus, Ginoo ko. Ang apelyiduhan ni. Makabaog. <laughs> Unsa imong pangalan? Elgin o Eljanin?
Elgin.
Bot-bot na mga
Nganong Iljanin man na?
Elgin man na. Mo man na imong ngalan.
Nya nganong na may in, wala man ay in.
Ay, wala din na in.
Oh, tama na na sa'yo, butangin na nag-me, MHI. Me.
Dili na kinahanglan siguro MHI kay tapos unsa pa man nila, Facebook account, Messenger. Unsa man ning imuha ning Facebook account? Unsa ibutang diri, mosquito?
<laughs>
Unsa nga account nimo ibutang diri? Imo siguro account, ako ah.
Imo ha, ay ako ah.
Ako ah?
Ako ah.
Imo ha?
Mm.
Sure ka?
Mm.
Mosquito.
Mamawa, kaya ga jud ma.
Ikaw ni musulat kay di ko kabalo ng imong account.
Pangalan raman ako na.
Nadi kay pangalan dire.
Full name.
O ikaw na musulat ana kay wa ko kabalo sa imong spelling ana. Naa pay signature?
Dili na wala.
Walay signature?
Wala na.
Wala, pwede naman na nimo pila-pilapan nga way signature. Ano ko. Pero kanang gender ilisi nagmail. Balik kay ang antipara nabilin, mao na kay daghan magmata. <laughs> Wala pa'y tricycle. Happy Monday. Ay, nilapaw man.
Boys daw kay
Again, one.
Ang di ay ta ka Teacher Jingle, aka Teacher Jimale.
Korea, Korea.
Aria. Adili ba karong grade 1?
Ah, kang Teacher Angel ko.
Ay.
Imo.
Human ako sa eskwelahan, mouli ko diri sa balay, dili ko nagatambay didto. Kay init kaayo.
Uy, kadag-on sa langit.
Mobalik lang ko pagsundo na. Nasunog tungod sa reels. Nagbidyo-video sa gawas. New bata, new atiman. Hoy, nganong gipaypayan man na nimo? Among lamisa gubot na pod oh. Amo ang suriso. Lami ni siya nga suriso, guys. Kaya lang nakalimot og pahinay ba, luto naman ni siya kay kini laging nag-reels ta sa gawas no. Kay nag-ulan. Oh, mao na ning resulta pero lami man pud nang medyo pagod-pagod. Pero na-over lang ba, na-over og kapagod. Ano po'y adobo?
New baby.
Walay baby.
New baby.